Oh no!
What is up mga boss? Wala nang intro-intro to. Yung motor ko bumagsak. Tang mm. Actually four days na siya. Kaso tuwing naaalala ko, wala na, didismaya lang ako, napapamura lang ako. At ang tanging dahilan kaya bumagsak yung motor ko is yung ating side stand.
No! God, please, no!
Oh, side stand yung reason kung ba't bumagsak yung motor ko. Meron na yung ano eh, nilagyan ko na siya ng uh, yung parang sapatos ng kabayo para medyo lumapat siya. Kaso wala, hindi pa rin kinaya, bumagsak pa rin siya. So ito yung video, oh, pakita ko sa inyo. So ayan, um, gas-gas malala yung uh, side na nandun yung center stand. Pati uh, itong preno nagasgasan din, tapos umangat yung mga pairing, umangat, may umangat na pairings dito sa may bandang unahan. So talagang uh, nakakalungkot talaga at wala talaga ako sa mood. Pero kung makikita nyo, ewan ko kung kita dito sa video, um, bago na yung uh, kaan ng motor ko, kulay black na siya na may glitters. Uh, bale pinahiram ako nung uh, kung saan natin dinala yung ating uh, kaha para i-repaint. So abangan nyo yan kung anong kulay. So pinahiram niya tayo muna ng temporary na fairings para at least mapinturahan na yung kaha natin. So ang bait, shoutout sa'yo kuya, ipapakilala kita soon sa next episode nitong uh, ating uh, video. So yun na nga, so hindi talaga pwedeng pagkatiwalaan yung ating uh, side stand. So tinatawagan ko ng uh, pansin ang uh, Yamaha Philippines, baka pwede gawan nyo na to ng uh, solusyon. Kawawa po yung ibang uh, madadali. So ngayon po mga bossing, papunta tayo ng Caloocan para hanapin yung pairings na pamamalit natin dito sa ating motor. Tinitignan ko siya sa Shopee, even sa Lazada, hindi siya available. Siguro marami na talaga nadadali. Yung kaliwa, pero yung right na inner fairings, yung dito sa may tapakan tsaka doon sa may bandang unahan, gaya nung nandun sa video na pinakita ko sa inyo, ay uh, available yung right. Pero kadalasan yung left ang hindi available. Siguro nga marami na nadadali. So sana magawa na to, na magawa na to ng uh, paraan ng Yamaha para doon sa mga lalabas na bagong N MAX. Kasi kawawa, gastos to. Sigurado.
So dun sa mga bibili ng pyesa o parts dyan sa Caloocan, kung hindi naman kayo ganun nagmamadali, pumunta na kayo dun sa mga shop mismo para at least hindi kayo mapamahal at uh, legit na pyesa yung makakuha ninyo. So ngayon mga bossing, papunta po tayo ngayon ng Antipolo. Pupuntahan po natin si Papa Repaint Me. Ayan po yung logo niya. Minessage niya na po tayo. Actually bukas, bukas pa sana yung usapan namin na pupunta ako doon. Pero siguro hindi na siya nag day off. Kaya pinapunta niya na ako ngayon. All goods na daw po ang kaha natin na pinarepaint sa kanya. So sa mga gusto magpa-repaint, ilalagay ko po yung link ng kanyang uh, Facebook page at ng kanyang uh, TikTok dyan sa description nitong video. And uh, huwag nyo rin pong kalimutan mag-subscribe dito sa ating channel at uh, i-follow ang ating uh, Facebook page. Support support tayo. So later ipapakita ko po sa inyo yung uh, result. Tatanungin na po din natin sa kanya kung ano yung mga dapat gawin para ma-maintain natin yung uh, magandang looks ng uh, ni-repaint niya. Kung pwede ba itong ipa-ceramic, uh, kung pwede ba itong uh, lagyan ng wax, anong gagawin para at least ma-maintain natin yung kulay. Lahat yan tatanungin ko sa kanila mamaya and i-share ko po yun lahat sa inyo. Alright.
A few moments later.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes.
I take shots to the top.
So ayun na nga mga bossing, ah, all goods na po itong pinarepaint natin kaya Papa Repaint Me. So again, nandiyan po yung uh, link ng kanyang uh, Facebook page dyan sa description. So overall, uh, satisfied naman ako dun sa gawa ni bossing. Sulit naman po yung binayad ko sa kanya. So dun sa mga magtatanong kung, uh, kung ikukumpara natin yung gawa ni bossing o itong pinarepaint natin sa stock, kung ang stock ang pamantayan one hundred percent, siguro masasabi ko mga nasa ninety-five to ninety-seven percent itong uh, gawa ng ating uh, kaha. So salamat nga pala dun sa ating sponsor, yung Yamaha Side Stand. So ang galing mo. Hindi, joke lang. Meron din akong lapses doon. So ingat-ingat na lang po dun sa mga bagong magpa-purchase ng uh, nmax version two. Huwag tayo masyadong tiwala sa side stand. Make sure na nakapatag yung daan bago mo siya gamitin. Or better, mag-center stand ka na lang. Bali, ang next project natin is yung uh, mags at yung shock. So nag-iisip pa tayo kung anong shock or anong mags ang uh, babagay dito sa ating uh, nmax Candy Red. So abangan nyo yan mga bossing, uh, gagawan din natin ng video yan. At syempre gagawan din natin ng video kung paano natin na uh, lalakarin sa L T O at sa H P G yung change color natin. So yung video na susunod natin, it's about uh, sa pagpapa-change color natin sa L T O. So abangan nyo yan. So until here na lang mga bossing, salamat po sa panonood. Ride safe po sa lahat. See you on my next video.